Yan, ang aming lulutuin na gulay, kalabasa lang at saka dahon ng alukbati at saka sitaw. Tapos, isda na bangus. Piprito. Yan lang, simple lang. Ilawoy sa ni. Yan. Parang i-steam ko lang, i-ano ko lang, walang halong, ano lang, sibuyas, kamatis, bawang, plain lang. Kasi magpuasa dahil mahal na araw. Yan. Nihiwa na ni Brunyo yung sitaw.
Pagka mahal na araw po, gulay-gulay. Iba, ano, wala munang mga ano, karne. Sana lang, paglinggo ng pagkabuhay, pwede na yun. Pag mahal na araw, ano lang muna po, gulay.
Magkano isang hiwa ng kalabasa?
Ayan, may nakalagay niyan. Mahal ang mga ano ngayon, oh.
Oh, may tatak na ang aming kalabasa.
May tatak na, oh.
Squash ba? Trece.
Hmm, isang hiwa.
<laughs> Isang hiwa.
Di, kasi dati ang kalabasa, hini, hinihiwa-hiwa lang. Ngayon, tinitimbang na eh.
Ngayon, tinitimbang na ito. Dalawang hiwa binili ni Brunyo.
Dati, ganito po, sampung piso lang. Minsan, lima ngayon.
Tapos isang taling alukbati.
Yan lang.
Kasi nga, tag-araw, mapayat ang aking alukbati sa rooftop. Kasi hindi ko laging nadidiligan.
Kulang sa dilig eh.
Tapos yun, ang sitaw din, isang tali. Magkano yun, de?
Sampu din.
Sampu.
<laughs> Ay,
Yan lang. Eh, puasa dahil magmahal na araw na.
mm,
Yan.
mahal na araw, ganito, gulay-gulay lang muna po para ano,
Gulay-gulay, itlog na maalat.
isdang prito.
Yan. Isdang prito, isdang tinula.
Ayan, okay na po yun.
Okay na yan. Eh ngayon, ba, ay, hindi kami makapunta sa Banahaw.
Opo.
Dahil nga sa sitwasyon ko, visit iglesia na lang kami.
Hmm. Dati po,
Sa mga simbahan. Dati talaga wala kaming paltos na nasa ano kami.
oo, ngayon lang naman, oh.
Lunes pa lang magbibisita iglesia na kami. Tapos pagdating ng Martes Santo, akyat na kami ng Banahaw. Ay, Miyerkules Santo.
Ngayon, hindi po.
Eh, ang problema, sa sitwasyon ko, hindi pa pwede. Kaya dito lang kami, magbibisita iglesia muna.
Uh, oh. Marami pa naman pagkakataon, ano bro?
Marami pa namang pagkakataon.
Uh,
Kahit naman hindi mahal na araw, pwedeng umakyat doon.
oo. Yun po ay kahit hindi mahal na araw,
Kahit hindi mahal na araw, basta ang pananampalataya mo, eh, bukal sa iyong kalooban.
bukal sa iyong kalooban at malinis, pwede po yun.
Yan, sige de.
Kahit hindi naman po mahal na araw, pwede tayong umakyat ng Mount Banahaw.
Eh, nagkataon nga lang po na hindi pa pwede si Sis LIZA, kaya okay lang po yun. Hindi naman porke naka, hindi nakaakyat, eh ano, ganun pa rin po yun. Basta tayo patuloy na nananalig at nagdadasal, sa, kahit nasaan po tayo, nasa ating tahanan, okay lang din po yun. Basta taimtim po tayo nagdadasal at nananalangin at nagpapasalamat lagi sa ating mahal na Panginoon Diyos. Kahit hindi po tayo nakaakyat ay okay lang po yun, mga bro, mga sis. Pero nakaugalian na po talaga namin ni Sis LIZA yun na every Semana Santa nandoon po kami. Ngayon lang pong taong ito, wala. Bali po baka magbibisita iglesia na kami muna ngayon, tapos maglalangis na lang po ako. Kahit mga tatlong pirasong nyog, okay na po yun. Dahil nito pong mga nakaraan naman, marami po na akong langis na nagawa.
Mm-mm.
Nung, oh, ano, first, last Friday at first Friday ng Abril.
Nakadalawang langis ka na.
Uh, last Friday ng March yun, yung isa.
Mm-mm. Last Friday ng March, first Friday ng Abril.
Nakapaglangis po po tayo nun. Nandun po, ini po ito, pakita ko sa inyo mga saglit lang. Ayan po, ayan o. Ayan. Ayan mga bro, mga sis, yan po. Tingnan niyo po, nakatining ng maigi. Ayan.
Mm.
Yan po yung nilangis ko. Oh. Nung first Friday ng April at saka last Friday ng ano. Tigtatatlong nyug lang po yan. Oh. Tingnan niyo, oh, dami na oh. Mga bro, mga sis, yan po.
Alak nakikita.
Oh. Ayan oh. Ayan. Ganda, ang linaw. Oh. Ayan po. Eh, kaya nga po sana ako nagawa ng ganito kasi pwede po sana ito iakyat namin ni sana ni Sis LIZA sa Mount Banahaw ngayong mahal na araw. Kaso hindi pa po siya pwede. Kaya okay lang po yun.
Mm, paalam ka na.
Nandito lang. Nandito lang po ito sa aming altaran. Ayan po.
Mm, bye-bye po sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng aming subscriber, saan mang sulok ng mundo, Visayas, Luzon, Mindanao, at sa ibang bansa.
Hmm.
God bless po. Bye. Happy Holy Week po sa ating lahat. Ingat po tayo, sobrang init.
Ganun lagi.